Hello guys, magluluto naman tayo ngayon ng tinola. Wala po tayong magawa. Ayan. Lagyan natin ng konting mantika. Isang kilo ang ating niluluto. Ayan o, umusok-usok pa. Ilagay natin siya ng bente. Mga bakul niya, no guys, oh. Malaki ang laman. Isang kilo. Halu-haluin natin siya. Tapos natin ng konti ang apoy. Para ma-fry ng konti. Maya-maya natin lagyan ng ating. Dahil bukas wala tayong pasok, nakaligo tayo. Kaya magluluto tayo ng medyo may sabaw. May sabaw naman, hindi lagi pirito. Ayan. Panutin natin ang sibuyas. Lagyan natin ng, ng pampa, pampalasa. Nasaan yung kanya? Salt garlic. Ito. Lagyan natin ng konting asin. Pampalasa. Ayan.
Ito, ano meron dito?
Sa piraso pa lang busog ka na. Ayan o.
Ha?
Mamaya natin lagyan ng tubig para panutin natin muna yung pan.
Ito siya yung
Ayan guys. Ito natin konting mainim. Ano ba pwede pa ilagay dito? Pampalasa.
Ano ba yan?
Tinola.
Oh, ito na, surprise lang.
Meron na.
Oh, yun lang. Chicken cubes.
Wala na nga ako niya. Meron ka ba?
Meron, batas.
Na. Hindi nga, meron ka?
Oo nga.
Saan? May isa. Bibili na ako.
Hindi.
Ito guys, manghihingi po tayo ng chicken cubes. Wala pa tayong chicken cubes.
May mga nangingi na chicken cubes. Ayan, yan.
Saan? Oh, ito.
Hindi na eh.
Ang dami pala. Isa lang ang hingin natin. Yan.
Ah, bibili ko lang yan eh.
Maggi Chicken Cubes. Yan. Sponsor po ni ni Boss Dexter.
Buset. <laughs> Sponsor to Buset.
Ganda po ng apelyido ni Boss Dexter. Bosset. Nainis tuloy ako eh, nung sabi Bosset eh. Kala ko di totoo. Tunay pala guys. Bosset daw ang apelyido niya. Hindi na niya. Hindi na ako ba yan?
<laughs>
Buti hindi ka binubuli nung araw.
Ano ko huli? Buset na ako.
<laughs>
Ako ako huli.
Sabi mo, hindi niyo ako mabubusit. Mabubuisit dahil ang tito ko na yan eh. <laughs> Yan guys. Kunti na lang.
Ba't hindi nilagay mo agad?
Oh, hindi. Para makonsawan. Lalagyan natin ng tubig ngayon na mainit. Papakulo tayo tubig na mainit para
Bakit mo kaya ito nilagay? Pag kumulit ka mo na.
Wala sa'yo, te.
Wala.
Hindi na nabili doon.
Hindi, hindi masarap yung sayote dito. Lasang lang din.
Di ba? Ganun din yung lasa, di ba? Lalo ko Sa sa may papaya.
Naghanap ako papaya eh. Hindi ka dati sa Tesco, may papaya. Wala.
Meron.
Wala ngayon.
Papaya sa iyo.
Naghanap ako eh.
Hinahanap ko ngayon, mustasa. Ano na wala ngayon?
Kaya guys, tubig na lang. Kailangan.
Ano ko naghanap ng mustasa?
Lakas na ng apoy. Uh, takpan natin siya saglit. Takpan natin siya saglit. Yeah. Para tunay. Takpan natin siya ng two minutes. Ito po, iniluto ni... Ayan, pala yun. Ni Mark. Kasama namin sa kwarto. Kaya nakabili ng ice cream. Walang ice cream yun ba eh? Walang ice cream din yung nabili natin. Walang stock. Isa lang dalawa eh.
Hindi lang ito.
Oo. Oh. Hindi, bro. Yan huli. Yung binili niya huli. Binili natin yung isa. Walang stock.
Ano yung sa'yo?
Yung una din, binili natin. Tsaka yung yan. Sabi niya.
Eh, eh, hindi na.
Hindi. Iba, iba yung plastic yun.
Hindi.
Puti. Ako namili yun. Puti. Yung tayo ang dalawa. Puti yun.
Eh, hindi ko sa'yo. eight hundred.
Oo, yun din. Eight hundred din yan eh.
Yan. Yung yung pasas.
Yan, walang pasas yan. Chocolate yan.
Oo, oh, hindi.
Yung binili natin, may pasas. Hinahanap ko nga yun. Masarap yun eh.
Hindi, hindi, hindi. Hindi. Balik na.
Yan guys, pwede na natin ilagay ang kumukulong tubig. Ayan po. Pakulo po tayo para mabilis natin maluto. Dadamihan natin sabaw guys para masarap ang kain. Yan. Hintayin lang natin siya lumambot. Lagyan natin siya ng konting asin.
Paminta.
Paminta, ayoko ng paminta.
Ano paminta? Asa yun? Ano pala sa akin?
Ayoko, papukan yun, papalas ng konti. Iba yung pagkaklase kasi ng paras ng paminta eh. Pag nilagay mo sa, ano, pag nilagay mo sa tinola.
Sino?
Masarap ang tinola, mga natural.
Bakit paminta? Di ba natural yan?
Hindi, halimbawa sibuyas, halimbawa uh, luya, bawang, tapos yun, yung papaya, kaya sa, ano, sayote. Tapos asin lang ilalagay mo, hindi patis. Yun mga mga, ano,
Oh, gusto na yun eh.
masyado, masyado maalat kasi patis.
Nag-iisa. Hindi ah. Ayoko naman, ah. Puro ko naman.
Ay, panalo. Guys, habang nagluluto po tayo, magsasaing muna po tayo.
Yosi mo na. Huwag na ako sa'yo, Yosi mo na. Wala.
Masama sa kalusugan yun, Yossi. Guys, huwag niyo pong gagawin yun.
Kung yan ang sa akin yun, kita.
Sasaing muna po tayo. Guys, hanggang dito lang ang ating video. Putulin ko na, mamaya-maya luto, luto na yan. Sasaing muna kami. Bye-bye you.
Hindi na, Yosi mo tayo.